Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap po.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap po.
Sa mga Iglesia Ni Cristo po ay ipinagbabawal ang pagkain ng dugo.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap po.
Dapat nating layuan ang pagkain ng dugo o anumang pagkaing hinaluan nito upang hindi tayo maging kalaban ng ating Panginoong Diyos at huwag mapahamak.
Okay, may <laughs> nagpadala sa atin na uh, video. Ito ay video sa sikat na artistang si Niño Muhlach, no? Na uh, sabi niya, yun daw ang napakasarap na dinuguan na natikman niya.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap po.
Oh, yon ang pinakamasarap daw na dinuguan na natikman niya sa buong buhay niya. At alam niyo ha, umaan, umanib ito sa Iglesia Ni Cristo at bawal sa Iglesia Ni Cristo ang pagkain ng dinuguan. At ayon pa kay Ministro Omar Libag, ang pagkain ng dinuguan ay pwedeng ikatitiwalag sa kaanib ng Iglesia Ni Cristo. Di po tayo sure kung si Niño Muhlach ay natiwalag na ba ito sa I N C, kaya kumalat itong video na kumain ng dinuguan. Pero bawal nga ba sa Biblia ang pagkain ng dinuguan? Ni Niño Muhlach na sikat na artista at kilalang kaanib sa Iglesia ni Cristong Tatag ni Felix Manalo. Pero di pa natin alam kung siya ba'y natiwalag sa naturang grupo. Pero may video na kumakain at sa buong buhay niya, yon pa ang napakasarap na dinuguang natikman niya sa buong buhay niya.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap po.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap po.
Sa mga Iglesia Ni Cristo po ay ipinagbabawal ang pagkain ng dugo.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap po.
Dapat nating layuan ang pagkain ng dugo o anumang pagkaing hinaluan nito upang hindi tayo maging kalaban ng ating Panginoong Diyos at huwag mapahamak.
Okay. So, yun, dapat layuan ang pagkain ng dugo at anuman ang hinaluan nito. Pero napansin niyo mga, mga kapatid? Napansin niyo ba?
Ayan, no? Halimbawa, lechon. Ah, kahit lechong baka. No? Lechong baka, lechong baboy. Ano ang palatandaan na ang lechon na baboy o lechong baka ay hindi luto? Di po ba? Dumudugo yon. Kahit subukan niyo, mag-ihaw kayo ng isda. Ano po ba ang palatandaan na ang isda ay hindi luto? Dumudugo yon. Pagkatapos, ipatuloy mo ang pag-ihaw sa naturang isda dahil may dugo pa. O, see? Nang naluto na, nawala na yung dugo. Ang tanong, saan napunta ang dugo ng luto na? E, nasa, nasa lutong isda pa rin. Sa litson na luto na, nasa lutong litson pa rin. E di, nakain nila. Pero alam niyo ba, may mga biblical kasing batayan ang ating mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo. Bakit bawal sa kanila ang pagkain ng dugo? Dugo ng manok, dugo ng baboy, duga, ha, dugo ng uh, ano pa mga, eh, hindi lang Iglesia Ni Cristo, kahit sa Seventh-day Adventist. At lalo na ang members of the Church of God International, yung nakilalang dating daan ni Eliseo Soriano, bawal din nila ang pagkain sa dugo. Hindi lang yan. Ang grupo na Kristohanon, bawal din nila ang pagkain ng dugo. Ang grupo ng Saksi ni Jehovah, Jehovah's Witnesses, bawal din nila ang pagkain ng dugo. Ano ang batayan nila? Una, batayan nila mga kapatid, yung Leviticus chapter eleven verse one, dahil mabasa kasi natin diyan at yun talaga ang ginagamit nila. Leviticus chapter eleven, ah, chapter seventeen verses eleven. Leviticus chapter seventeen verse eleven. Dahil ang nakasulat diyan, the life of every living thing is in the blood. And that is why the Lord has commanded that all blood be poured out on the altar to take away the people's sins. Yun ang mabasa natin. At dagdagan pa na batayan nila yung nasa Leviticus, una, Leviticus uh, seventeen eleven.
Gagamitin din nila ang Leviticus seventeen fourteen na nakasulat diyan, the life of every uh, living uh, thing is in the blood. And that is why the Lord has told the people of Israel that they shall not eat any meat with blood. Oh, yun ang mabasa, mga uh, kapatid. So bawal talaga, nasa Biblia talaga na mariing ipinagbabawal diyan ang pagkain ng uh, dinuguan. May dagdag pa. Oy, sulat ninyo. Kaya batayan nila yan, mga kapatid. Deuteronomio, Kapitulo, lalo na sa New International Version, makita natin yan. Deuteronomio, Kapitulo dose, versikulo twenty-three. Ang nakasulat diyan, but be sure you do not eat the blood, because the blood is the life, and you must not eat the life. The life. Yun ang mabasa, Deuteronomio dose, twenty-three. Kaya, yun ang batayan sa grupo ng Iglesia Ni Cristo I N C, kung saan kaanib si uh, sikat na artistang si Niño Muhlach. Pero ito, pinasa sa atin ang video sa pagkain kasi ng dinuguan.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap oh.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap oh.
Sa mga Iglesia Ni Cristo po ay ipinagbabawal ang pagkain ng dugo.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap oh.
Dapat nating layuan ang pagkain ng dugo o anumang pagkaing hinaluan nito upang hindi tayo maging kalaban ng ating Panginoong Diyos at huwag mapahamak.
Okay, di- delikado na ikatitiwalag pala umano ito. Uh, acknowledge kay uh, kapatid na Harold uh, Gatchali sa Thailand, si Brian Manukan, oh, si uh, Jose Noel Apora, Gina Dayon, Arnie Kabasag, uh, Armel Gaspi, uh, pati daw umano ang uh, uh, bawal din ba magpasaksak ng dugo uh, kung maoperahan. Ah, sa, sa Jehovah's Witnesses yan. Uh, ipinagbabawal nila yan, no? Sabi ni Ilabori Ramos, haha, nakita ko yan na video. Oh, ah, oh, kumakalat na video, pinasa dito sa atin dahil uh, kilala si Niño noon, Niño Muhlach, na isang artista nakaanib sa Iglesia ni uh, Kristong Tatag ni Felix Manalo. Kaya sabi sa nagpadala sa messenger natin na isang miyembro ng I N C ang kumain daw ng dugo. Ito ang pinadala niya.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap oh.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap oh.
Sa mga Iglesia Ni Cristo po ay ipinagbabawal ang pagkain ng dugo.
No, so bawal talaga sa I N C ang pagkain ng dugo. Pero di tayo sure kung kung ito ba'y nanatili siyang I N C hanggang ngayon. Pero kung letra por letra ang pag-unawa, dahil letra por letra naman talaga, Bible alone kasi sila, na dahil may mabasa sa Biblia na bawal ang pagkain ng dugo, eh kaya para sa kanila nagpatuloy ito hanggang uh, ngayon. Pero ang tanong, ba't di nila sinali yung baboy? Letra por letra naman na mabasa sa Biblia. Si uh, uh, Jose Balabay, Bro Wendell, Gode. Uh, po, sarap kaya ng dinuguan, watching from, oh, oh ano, eh, sa, sa England ba ito? Australia. Oh. So, hello ka, uh, kapatid. Welcome po. No? Uh, so, oo nga, pero una, dahil literal ang kanilang pagbasa sa Biblia. Kung napansin ninyo, diyan sa uh, Leviticus, ito'y batayan din ng Seventh-day Adventist, Leviticus, Kapitulo onse, versikulo siyete hanggang otso. Anong mabasa diyan? Ang baboy, biyak nga ang kuko, ngunit hindi naman uh, ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura, kaya hindi ito dapat kainin. Nasa Levitico onse siyete, ituloy sa uh, otso. Huwag kayong kakain ng karne ni hihipo man sa bangkay ng mga hayop na ito. Marurumi ito para sa inyo. Yon, nakasulat yan. At yun ang batayan, mga kapatid, sa grupo ng Seventh-day Adventist na tatag ni Ellen Goldwhite, na di sila kakain ng baboy dahil mabasa sa Biblia. O eh, bakit ang I N C kakain ng baboy na ipinagbabawal yan? Di ba ba? Eh may rason din sila kung bakit kakain sila ng baboy. Basta para sa kanila, yung pagkain ng dinuguan ay mariing ipinagbabawal yan gamit yung Leviticus Kapitulo onse, versikulo, uh, Leviticus Kapitulo disisete, versikulo onse, Levitico Kapitulo disisete, versikulo katorse, at yung Deuteronomio Kapitulo dose, versikulo twenty-three na nakasulat na but be sure, do not eat the blood because the blood is the life. Kaya, Yun ang batayan nila, mga kapatid. At sabi nila na ang Katoliko, hmm, di sinunod itong nakasulat sa Bibliang ito na malinaw na yung dugo o mga dinuguan ay mariing pinagbabawal ng Diyos. O na mga kapatid, tandaan natin ha. Bible must be interpreted according to the context in which it emerged. Ah. Kaya nga, kung maalala ninyo, although si San Jeronimo, nagsabi siya, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Ang kaignorante sa Biblia, kaignorante kay Kristo. Ngunit, ipinagbabawal ng simbahan noon na magbasa hindi sa Bibliang Katoliko, kundi sa mga Biblia na ginawa lamang at nilikha nito mga Protestante dahil ang ibang mga salin pa nito, tadtad ng mga kamalian at ang resulta, ito ay bumubuo ng iba't ibang mga sekta sa ating panahon. At tulad sa Seventh-day Adventist, nakabasa lang sa uh, Leviticus Kapitulo onse, versikulo siyete hanggang otso na ipinagbabawal ang pagkain ng baboy, pero yung founder nila si Ellen Gould White, si James White na asawa niya, batay sa magasin na ipinakita natin sa Seventh-day Adventist, kumakain ng baboy noon. Ah, anong kaugnayan sa baboy? Dahil uh, literal kasi ang pag-unawa nila. Bakit? Bakit itong mga I N C, eh, kumakain sila ng baboy na nakasulat naman sa Leviticus onse, siyete, otso na bawal yan. Pero para sa kanila, ang iwasan talaga yung dinuguan dahil sa nakasulat sa Leviticus Kapitulo onse, versikulo, ah, Leviticus Kapitulo disisiyete, onse, Deuteronomio Kapitulo dose, versikulo twenty-three, at Levitico Kapitulo onse, versikulo katorse. Pero ang talatang ginagamit ng ating mga kapatid sa ibayong pananampalataya, mga kapatid, tungkol sa pagbabawal sa pagkain ng dugo o dinuguan. Una, tandaan natin, hindi po yan applicable. Hindi po yan, ulitin ko, applicable sa ating panahon ngayon. Kundi noon pa yan sa lumang tipan. Ginaba- Bakit? Dahil kung tingnan natin kasi, yung dugo sa lumang tipan, mga kapatid, ginagamit iyon sa pangtubos ng kasalanan ng mga tao na isinagawa ng mga Hudyong mga pare sa pamamagitan ng pag-aalay sa Diyos ng katawan ng hayop at lalo na yung dugo na ibubuhos diyan sa altar. Di ba? Tingnan niyo yung mabasa sa Levitico Kapitulo four, Levitico Kapitulo four, versikulo trenta y singko. Di ba ba ang pari mismo ang kukuha ng dugo para mag-alay sa kasalanan ng para sa mga tao? The priest shall take some of the blood of, of the sin offering with his finger and put it on the horns of the altar of burnt offering and pour out the rest of the blood at the base of the altar. Yun ang pari ng mga Hudyo ang magsagawa dyan. At kung tignan natin ang Leviticus Kapitulo uh, labing-siyete, versikulo onse, ang mabasa natin, the priest shall take some of the blood of the sin offering with his finger. And, ano, di, di, dito tayo sa Leviticus din. Leviticus Kapitulo uh, labing-siyete, versikulo onse. Na mabasa natin na, and that is why the Lord has commanded that all blood be poured out on the altar to take away the people's sins. Blood, which is life, takes away sins. So, yun ang uh, pangyayari, mga kapatid, sa lumang tipan. Pero tandaan natin, sa pagdating na ng ating Panginoong Hesus sa bagong tipan, nagbabago na ang lahat, mga kapatid. Dahil ang ating Panginoong, Panginoong Hesus Kristo mismo, ha, siya ang huling sakripisyo para sa pangtubos ng kasalanan gamit mismo ang kanyang dugo. Di ba nasa uh, Hebreo Kapitulo trese versikulo dose diyan? Jesus also died outside the city in order to purify the people from the sin with His own blood. Kaya, ang ginagamit sa I N C na paborito ko sa Lamsa Translation Bible, uh, Gawa Kapitulo twenty, versikulo twenty-eight, binili tayo sa binili tayo sa banal na dugo ng ating Panginoong Hesus. At kung tingnan natin ang uh, Revelation chapter five verse nine, ah, mabasa natin na because you were slain, and with your blood you purchased men for God from every tribe and language and the people and nation. So, klarong-klaro mga kapatid, na batay sa talata na ginagamit natin, kaya sa kamatayan ng ating Panginoong Hesus, napawalang bisa na yung lumang kautusan, lalo na sa pagkain tulad sa pagbabawal sa pagkain ng baboy at lalo na ang pagbabawal sa pagkain ng mga dinuguan. Bakit? Tingnan niyo yung, yung uh, Ephesians chapter two verse fifteen. Di po ba ating mabasa diyan? He abolished the Jewish law with its commandments and rules in order to create out of the two races one people in union with himself. In this way, making peace. O, nasa uh, Ephesians chapter uh, two verse uh, fifteen yan, mga kapatid. No? At kung tingnan din natin ang Second Corinthians chapter five verse seventeen, so whoever is in Christ is a new creation. The old things have passed away. Behold, new things have come. So napakalinaw, mga kapatid. At nilinis na po ng Diyos ang lahat ng mga pagkain na itinuturing noong lumang tipan na di pwedeng kainin. Eh di po ba? Anong mabasa diyan sa Gawa Kapitulo ten, versikulo Acts of the Apostles chapter ten verse fifteen? Napakalinaw. Galing mismo ang tinig sa langit. The voice spoke to him again. Sino yung him? Si San Pedro. Do not consider anything. Yun ang, ang pahayag ng tinig sa langit. Do not consider anything unclean that God has declared clean. Napakalinaw yan, mga kapatid. Do not consider anything unclean that God has declared clean. Oh. So, pakibasa din sa uh, Roma Kapitulo fourteen, versikulo twenty. Pero may ginagamit sila na talata, mga kapatid. No? Na sabi nila, abay, hindi totoong sa lumang tipan lang yan. Bakit? Nagpatuloy yan kahit sa bagong tipan. Anong batayan? Gagamit pa yan sila ng Catholic uh, Translation Bible. Gagamitin nila yung Acts chapter twenty-one verse twenty-five ah, sa Douay Rheims Version Bible, Confraternity Bible. Dahil ang nakasulat sa Acts of the Apostles chapter twenty-one verse twenty-five, but as touching the Gentiles, that believe, we have written, dec- decreeing that they should only refrain themselves from that which has been offered to idols, and from blood, and from things uh, strangled, and from fornication. O, see? Sabi nila, hindi po ba asan yung sinasabi ng mga Katolikong sa lumang tipan lang yan? Nagpatuloy yan sa bagong tipan. Dahil kung tingnan din ang Acts of the Apostles chapter fifteen verse twenty-five, lalo na kung gagamitin ang Confraternity version, mabasa yan. That you abstain from things sacrificed to idols, and from blood, and from things strangled from, and from fornication, from which things keeping yourselves, you shall do well. Fare ye well. O so, sabi nila, eh, di po ba? Ang pagkain ng dinuguan, hindi lang yan sa lumang tipan. Nagpatuloy yan maski sa bagong tipan. Pero tandaan ninyo, kung tingnan natin ang original Greek Bible in which the New Testament was written, ang ginagamit na abstain ng Acts of the Apostles chapter twenty-one verse twenty-five, lalo na yung Acts of the Apostles chapter fifteen verse twenty, mga kapatid, ay ang mabasa sa original Greek ay apekchestai. Yung apekchestai, malayo yan sa Greek na kolo, na ang ibig sabihin ay totally pinagbabawal talaga. So, ang Greek na kolo, mga kapatid, ibig sabihin, total talaga na mariing ipinagbabawal sa mga talata sa Gawa Kapitulo twenty-one, versikulo twenty-five, Gawa Kapitulo fifteen, versikulo twenty. Pero ang mabasa diyan ay apekchestai, na ang ibig sabihin, abstain, lumayo, o kaya'y umiwas ka. Tulad sa Roma Kapitulo fourteen, versikulo twenty-one, abstain ang ginagamit din, mga kapatid, sa pag-uutos sa pag-iiwas sa pagkain ng uh, karne o sa pag-inom ng alak. No? Yun, uh, hindi yung tinatawag na kulo sa original Greek Bible na totally ipinagbabawal talaga. So, sa uh, Romans chapter fourteen verse twenty-one, ang mabasa diyan, uh, it is best to abstain from eating any meat or drinking any wine. Oh, yun ang uh, mabasa natin. Pero, Di po ba, ang lakas kumain nila ng karne? Ha? Bawal nila ang dugo, pero kumakain sila ng karne. Nasa Roma Kapitulo fourteen, versikulo twenty-one yan. Abstain from eating any meat or drinking any wine. May iinom pa ng alak, di po ba? Oh. So, out of topic sila. Uh, uh, napaka out of context sila mga kapatid. Kaugnay diyan. Kaya, etong si Niño Muhlach na kumalat ang kanyang video. Actually, di ko talaga alam na siya ay I N C. Kaya nagtanong ako, totoo ang I N C siya? Oh bro, I N C talaga. Oh, kaya na, nagulat ako sa video nakita ko na kumain siya ng dinuguan.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap oh.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap oh.
Sa mga Iglesia Ni Cristo po ay ipinagbabawal ang pagkain ng dugo.
Ito ang pinakamasarap na dinuguan na natikman ko buong buhay ko.
Yun, sarap oh.
Dapat nating layuan ang pagkain ng dugo o anumang pagkaing hinaluan nito upang hindi tayo maging kalaban ng ating Panginoong Diyos at huwag mapahamak.
So ayan po mga curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic.
I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.